Bisita tayo mga idol. Dito tayo sa bundok. Umulan kagabi kaya titignan natin itong mga tanim natin. Ayan, oh, malalaki na sila. Pine tree. Ayan. Ayan. Medyo masukal mga idol kasi hindi pwedeng linisan. Linisan natin to pag ano, pag may tanim tayong dragon fruit. Ayan, buhay na siya. Papagapang natin dito. Guys, ayan, buhay na yung mga pine tree natin. Nalampasan niya na yung mga damo. Akyat tayo sa taas. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan na. Lalaki na nila. Hanggang doon yan guys, may tanim. Ayan. Overlooking tayo guys, oh. Kasi guys, itong area na to nasusunog to taon-taon. So kailangan lang natin magtanim para masuportahan yung area na yan. Lilinisan natin doon sa taas. Gagawa natin ng fire break, fire line. Nakakatuwa lang kasi nabuhay sila, oh. Isang taon. 1 year old guys nung tinanim. Maliliit pa lang sila nun. Matibay kasi ang pine tree sa ganitong kabundukan. Hanggang dun. Ayan. Ayan. Gagawa tayo rito ng kubo-kubo. Ayan. Dito sa area na to. Dito, dito. Yan, sa area na yan. Para meron tayong pagsilungan pagkasapit ng tag-araw. Pang mabantayan natin itong mga tanim. Ayan guys. Okay guys.